Hi guys, pupunta nga pala kami sa Shepherd Villa yan, sa school dito sa Tigaon, CamSur kasi doon nagtuturo yung ate ko, teacher siya. Tara, samahan niyo ako mag-decorate kasi pagsipagan muna tayo dito. Dito na kami sa room ng ate ko, Teacher Shay. Start na kami, magtatanggal kami ng wallpaper na. Hey! Ang hirap nito. Sobrang hirap niyan. Lalo na dito, oh. <laughs>
Ano? Pwede naman totohanin.
So, ito naman yung ginagawa nila, guys. Kakabit siya ng ano, paper bag. Ayan, guys. Sobrang dami pang aayusin. Sobrang kalat. Meron daw siyang nalamang hack. Ayan, para matanggal doon yung wallpaper. Tingnan natin kung totoo. So, ayun na guys yung hack niya. Go. Ay, working na. Eh! Eh! <laughs> Ididikit namin mamaya. Siyempre, yung lupang hinirang. Dami niya. Mamaya maganda na yung room niya. Ganda yung decorate.
Tapos na ka.
<laughs> Medyo natapos na kami. <laughs> Kaya mamaya lagyan namin siya ng wallpaper dyan para maganda na tingnan. Naghahawak lang ako kasi hindi ako ano, magaling sa mga dikit-dikit saka magpantay. Siya yung magkakabit saka magdidikit. Talagyan na namin siya ng wallpaper, di ba? Gumanda na siya pero bitin niya sa baba. Lalagyan pa yan. Ang next naman is magwawalis naman para hindi na makalat. Diba guys, ang hirap maging teacher, no? Pati ikaw magde-decorate yan. Ikaw din lahat. Tapos na sila ate dito, saka si Kuya Miko, di ba? Welcome, grade 1. Ano to? Galatians. Dito naman ako sa kabila magwawalis. Ano yun? Isayaw mo ako. Grabing kalat. Bali, yung libro naman guys yung aayusin. Grabe, ang hirap pala magbrigada. Pero sa private kasi wala silang ganun. Maglalagay naman tayo ng books guys dito. Tara. Next batch. Maliwalas na. Hindi tulad kanina, di ba? Sobrang kalat. Maganda na yung room ni ate. Tapos na kami maglinis. And bukas na namin tutuloy. Kasi masyado na kasing late kaya bukas naman.